Nagsama-sama sa libingan ng mga bayani ang pamilya Marcos kasama si dating First Lady Imelda para dalawin ang labi ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Naroon din ang daan-daang loyalista. Nagbabalik si Maricel Halili.
Ngayong araw ng Undas, personal na binisita ni Pangulong Bongbong Marcos ang puntod ng kanyang ama na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Kasama niyang dumating ang asawang si Liza. Present din si dating First Lady Imelda Marcos, Presidential Sisters Senator Imee at Irene, at ang Presidential Sons na sina Vinny at Simon. Tinatayang nasa 600 Marcos loyalists ang kasama ng pamilya sa pagdiriwang ng misa.
Nanggaling tayo sa biglang nagtaasan eh. Sa buong mundo naman ganyan eh. Wala namang pinag-iba eh. Oh. Di maghintay tayo ng konti. Eh, ginagawa naman yata ng lahat ng presidente Bongbong Marcos ang lahat para mapaunlad tayo eh.
Kami ay mga loyalist talaga. Gawa ng marami na rin sila na itulong sa amin, kagaya yung binigyan kami ng pabahay.
Wala nang nangyaring programa at agad ding umalis ang First Family matapos ang misa. Pero sa mensahe ng Pangulo, sinabi nito na ang okasyong ito ay magandang regalo lalo't isa itong pagkakataon na muling makasama ang mga mahal sa buhay. Bukod kay Marcos Sr., apat na Pangulo ng bansa ang nakahimlay sa libingan ng mga bayani. Tiniyak naman ng PNP na nananatili silang nakaalerto.
Usually yan kasi marami yung mga nagdadala ng deadly weapons, and then marami nagiinuman, and then sometimes it results to yung hindi magandang pagkakas. And also yung mga those who wanted to take advantage, yung mga petty crimes, yung mga pickpockets, mga ganon.
Mananatiling bukas ang LNMB sa mga bisita hanggang alas 8 ng gabi. Paalala lang ng Grave Services Unit, bawal ang maingay sa LNMB. Bawal ang pet, drone, practice driving at anumang recreational activities. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.